Isang bihirang makita na isda na tinaguriang heaviest known bony fish in the world ang nahuli sa Davao Oriental. May detalye si Jake Monteclaro.
Nahuli ang isang isdang mola-mola o sunfish sa Barangay Cambaleon, San Isidro, Davao Oriental. May bigat itong five point four kilos, may habang twenty-two inches at may lapad na eleven inches. Ang sunfish ay tinaguriang heaviest known bony fish in the world na umaabot na humigit kumulang dalawang libong kilo. Ayon kay Placido Bandigan, Municipal Fishery Technician, bihira nang makita ang nasabing fish species sapagkat namamalagi ito sa lalim na dalawang libong talampakan. Preniserba ito at dinala sa Davao Oriental State College of Science and Technology upang masuri ni Marine Biologist Doktora Leia Jimenez. Jake Monteclaro, Eagle News.